Ano, pre? Problema mo ngayon. Yung pamangkin mo, problema mo? Pagka ganyan yung pamangkin ko, ha? Na ganyang tatamad-tamad at walang ginagawa, pre. Pre, sinisikmuraan ko agad yan. Pre, nakikinig sa'yo.
Oo.
At ayaw ka pa rin sundin. Pre, alam ba yung refrigerator?
Oh.
Nabubuhat ko yun, pre. Ano pa yung gagawin mo pagkatapos mo maglaba? Magwawalis.
Magwawalis.
Ano pa, ano pa yung susunod?
Kakain tayo, tapos ako na ulit mag-uurong.
Hmm.
O, ano pa yung, o, ano pa yung susunod?
Mag-aagiw ako bukas umaga. Mamassage kita, mama.
Eh. Elet. Kanina pa kita inuutusan na yung uurungan doon ah.
Kaya na, ma.
Mamaya na, kanina ko pa sinasabi sa'yo mag-urong ka, napakatamad ng bata na rin.
Ano mo kanina, mamaya na kasi.
Yung pinaglalaba rin kita kanina, hindi ka rin naglaba, ha?
Bukas na.
Ikaw eh. Di. Ba't ngayon ka lang ba umuwi? Ano ba?
No.
Ang, sak- ang sakit-sakit na ng ulo ko dyan sa pamangkin mo. Buwis na buwis na ako dyan, ha?
Bakit?
May napakatamad. Kanina ko pa pinag-uurong yan, tapos pinaglalaba ko.
Ah.
At tinan mo, tam- tambak yung labahin natin nung hindi naglalaba. Tapos yung urongin doon, napakaraming urongin. Pinagwawalis ko, ang daming basura rin doon.
Busit talagang lelet na yan.
Kaya nga eh, napakatamad.
Yung minsan, minsan na nga lang natin paglabahin, hindi pa rin tumulong. Asan ba? Ano yung ginagawa?
Kaya nga, andyan nga sa loob, nakahiga lang.
Baka naman kasi masama pakiramdam.
Hindi. Kanina pa nag-M L yun eh. Tapos ngayon, cellphone-cellphone na, Facebook, Facebook.
Cellphone?
Oo. Oo.
Maatak nga, oh.
Ano sa'yo? Tingnan mo, oh. Oh. Uto, utusan mo.
Hindi tumata hindi tumatayo maghapon?
Oo, hindi. Oh.
Ah, let ko mo nga akong tubig.
Oh.
Mamaya na pa, lalaro ko.
Oh. Sabi sa'yo eh.
Alam na.
Tama? Diba?
Teka, may gagawin ako. Relax ka lang dyan.
Mm.
Relax ka lang.
Ano nga gagawin natin?
May gagawin ako.
Lahat ng iutos mo, anuhin mo ha.
Ako bahala.
O sige, bilisan mo.
Kunwari may tatawagan ako.
Sige, sige. Pasok mo na.
Uy, hello pare! Ah, pre.
Sige.
Ah, buti na patawag ka. Ano ba yung problema mo? Ano pre? Problema mo ngayon. Yung pamangkin mo, problema mo? Bakit pre? Ano, ano yung naging problema sa pamangkin mo? At tatamad-tamad! Eh bakit ano? Teka, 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 pre, dahan-dahan lang. Yung ano eh, hindi, hindi ko maintindihan yung boses mo sa sobrang gigil na gigil kay eh. Ano ba nangyari sa pamangkin mo? Oh, inutusan mo tapos hindi ginawa, nagbasketball. Nako, ganyan pre. Bakit ganyan yung pamangkin mo, pre? Oh, dapat pagka ganyan pamangkin pre, kausapin mo lang. Kausapin mo na. Put, pre, ba't man ginawa mo sa pamangkin mo yun?
Ano daw ginawa? Ano daw?
Pinalo daw niya ng walis tambo.
Pinalo lang?
Oo.
Pinalo lang pala eh.
Pre, kaya pala ginaganyan ka ng pamangkin mo. Pre, pinalo lang daw ng walis tambo.
Sino bang pa... Si...
Pre, pagka ganyan yung pamangkin ko, ha, na ganyang tatamad-tamad at walang ginagawa, pre.
Oh.
Pre, sinisikmuraan ko agad yan.
Oh, pre!
Sabihin mo wag paluin, sikmuraan agad.
Huwag mong paluin, pre. Maawa ka. Sikmuraan mo ng unat kili-kili.
Ayan.
Pre.
<laughs> Oo.
Tapos, pre, ganito, ganito. Pag, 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 pag pre, hindi pa rin nakikinig sa'yo, at ayaw ka pa rin sundin, pre, alam ba yung refrigerator?
Oo. Oh.
Nabubuhat ko yun, pre.
<laughs>
Kaya kong buhatin yung refrigerator, pre. Isasaklob ko sa ulo niya. Ganyan ako, pre. Pag ako napipikon, pre, alam, pre, yung mga sopa namin, pre, yung mga sopa namin, hinahalibas ko lahat sa mukha niya. Ganun yung ginagawa ko. Oh, mamamahinga ka, di ba?
Urong na ako pa.
Ha?
Ha?
Urong na.
Mag-uurong ka.
Eh, kanina pa ako inutusan ng mama ko eh.
Tangay, mitig ka na, di ba, sa M L?
Eh, tapos na. Mamaya na lang ulit.
Tapos na, tignan mo nga, oh. Hello? Oh. Pinaglaba mo din? Oh, tapos? Ah, sabi ni kumpare, yung pamangkin daw niya, hindi, ano daw, yung inutusan daw niya, sinunod daw.
Oo, oo, oo.
Tapos pagdating daw doon, bumalik na naman daw sa dating ginagawa.
Oh. Ay, yung tatamad-tamad na naman, gano'n?
Tatamad-tamad na naman daw. Hanip na yan.
Eh, anong ginawa niya ulit?
Ano ba ginawa mo, pre? Ah, pinalo daw ng baseball bat. Sus, pare.
Pinalo. Baseball bat lang di?
Oo.
Mahina pala si kumpare mo eh.
Pinalo. Pre, bakit ganyan, pre? Napakabait mo.
Oo.
Pre, alam mo ba yung ano, yung may drum kami sa may, may drum kami sa labas?
Oo.
May drum kami sa labas. Pre, pinatitira ko doon ng tatlong linggo.
<laughs>
Lalagay kong gano'n, tapos itatakpan ko sa loob ng drum. Ganon ako, pre, sa pamangkin ko. Ginagawa. Naglalaba.
Oo, naglalaba agad.
Ganon, ganon ako, pre.
Isang utos lang 'yon, 'di ba?
Tsaka hindi lang yon.
Oo. Oh.
Pre, yung X-Max ko, pre, di ba?
Mm.
Malaki yun. Kayang kumaladkad ng tao nun.
Oo.
Tinatalian ko sa paa, pre.
Oo.
Tinatalian ko sa paa, tapos tatakbo ko na matulin.
Tapos, oo.
Oh, pag umabot na ng thirty-five kilometers, humihinto na ako, pre.
Oo.
Pinagpapahinga ko naman.
<laughs> Bakit?
Oh, saan ka pupunta ulit?
Hindi, maglalaba.
Ulit? Ha? Maglalaba ka na?
Maglalaba? Bakit maglalaba ka?
Bababad ko na pa.
Bababad mo na agad?
Babad na? O, tapos pagkatapos mong maglaba, ano gagawin mo?
Hmm, para. Hindi, ka.
Higa?
Higa ulit. <laughs>
Pre, ano ginawa mo nung humiga na naman? Ay, putak di, pre, napakabait mo.
<laughs>
Ikinulong lang daw niya sa kwarto.
Oh, tapos?
One week.
One week naman. Eh, yun lang?
Grabe.
Yun lang?
Pre, ako ay kinukulong ko. Kinukulong ko lang din naman.
Oo.
Pero pre, sa bilibid.
Hala.
Two years!
<laughs>
Pre! Kaya kung ako sa iyo, pre, gayahin mo ko, gayahin mo ko. Lelet, ano pa gagawin mo pagkatapos mo maglaba?
Mag-ano, wawalis.
Magwawalis.
Magwawalis.
Ano pa, ano pa yung susunod?
Hindi, ano, pag kakain tayo, tapos ako na ulit mag-urong.
O, ano pa yung susunod?
Mag-aagiw ako bukas umaga.
O, ano pa yung susunod?
Mamassage kita, mama.
Ay, oh.
Nakit narinig mo ba yung pre? Ganyan kabait yung pamangkin ko. Hindi na kailangan umabot sa mga ganun-ganon. Kaya sinasabi ko, sige.
Oh. <laughs>
Mag mag maglalaban ako.
Simulan mo na, simulan mo na. Ayun, pre!
Uy, galing mo.
Oh, tama ako, pre, di ba? Oo. Oh, mabait, pre!
Ang galing dun, ah.
Sipag.
Ayun, naglaba nga.
Ang sipag, naglalaba.
Nag-urong din, oo. <laughs>
Oh, yan ako. The best.
Ang galing mo. Abay, kanina pa masakit yung ulo ko dun na ayaw mapatayo. <laughs>
Mm. Paano? Takpan mo na. Na, na nasunod na ako. Mm.
Sige na.
Mm.